Ang lakas ng Raider, oh. Yun, oh. Ang lakas, gagi. Ang lakas! Nakipaglaro yung Raider sa amin. Ah.
So, commercial break muna tayo mga ka-watcher. Siyempre may papakilala ko sa inyong legit na legit na laro. Ito ang one x bet. So, paano nyo nga ba makukuha ang twelve thousand bonus? Siyempre, mag-register lang kayo dyan. Yan, ilagay nyo yung number nyo dyan. Tapos may magsasend na O T P. Siyempre, huwag nyo kakalimutan ang aking promo code na one x GeDrone. Pagkatapos nga mag-register, sa unang top-up nyo, makukuha ang twelve thousand bonus. Sa pag-top up at withdraw, bank transfer at GCash ang pwedeng gamitin. Yan, marami tayong larong pwedeng pagpilian dyan. Siyempre, ano pang inaantay nyo? Nasa comment section ng link. Download na. Be responsible.